So, ayan guys, dito naman ako nakarating gumala. Dito sa TST. Ayan, dito sa Tsim Sha Tsui. So, ayan. Yan po ang hirap ng mag-isa lang. Ayan. Ayan po ang hirap ng mag-isa lang. Walang laging kasama. So, walang taga-picture. Kaya, pagpasensyahan nyo na guys. Kasi, half body, kalimitan half body yung picture ko. So, ayan. Ayan o. Oh. Kung may whole body man po ako is, may nagpresenta po na picturean ako. So, ayan. May nagmagandang loob. So, ayan. Dito yan sa Tsim Sha Tsui, guys. <laughs> Ayan. Dito ako gumala. So, enjoy lang kayo, guys. Sa panunood sa bawat video ko. Kasi parang nag-tour na rin kayo, di ba? Kasi nakita nyo yung ganda ng lugar. So, dito pa rin yun sa Hong Kong. So, ayan. Ay, nandun sa kabila yung heritage. Ayun yung heritage, guys. Ayan. So, dito tayo sa kabila. Ayan, guys. Enjoy watching po! Ang lamig. Ang lamig. Mahangin talaga ngayon. So, di ba? Ang ganda? Yun po yung, ayan po yung Hong Kong Cultural Centre. Ayan. YMCA building. Ayan. Ang ganda, oh.
Ang ganda dito guys paggabi. Kasi yung mga ilaw. So naaalala ko yung kaibigan ko na Ate Selvia, shout out te, namimiss na ka. Noon, lagi tayo dito tayo, lagi kami dito noon ni Ate Sylvia. So simulan po nung nakapangasawa na siya, wala na. Ako na lang lagi. <laughs> Mag-isa. Pero nung nandito pa po siya sa Hong Kong, siya po ang lagi kong kasama dito. Tapos, kasi ano na siya, yung nakapangasawa kasi sa kanya is taga UK din, Pilipino din, nakabase kasi sa UK, nurse. Saka yun, si Ate Sylvia, nurse din yan eh. Ayan yung peninsula. Lakad pa tayo guys. Kasi maganda dito. Ito natin. Ayan. Maganda dito guys pumasya. Ito yung Hong Kong Cultural Center. Ayan guys. Oh. Ayan. Tingnan mo. <laughs> May nakalinya. Ayan. Ayan. Oh. Ano kaya ayan? Ayan yung Hong Kong Cultural Center. Ayan guys. Lakad pa rin tayo. More on lakad tayo guys. Hanggang saan makarating ang paa, kaya ng paa. So ito naman guys yung Hong Kong Space Museum. Yan ang Hong Kong Space Museum. Ayan. Ganda ng lugar guys. Kaya yung magtutour, alam nyo na, may tour guide na kayo. Wala na kayong problema sa tour guide. Walang bayad. Free. <laughs> Pakainin nyo lang ako. May okay na. Charot. Ganda, diba? So, ayan guys, yung The Peninsula. Ganda, diba? So, dito lang yan guys. Enjoy po kayo sa panonood. So, So, syempre, ayan, oh. Mahangin, guys. Ayan, yan, dito pwedeng maupo. Oh, ayun guys, at least na-relax ako ngayong araw. Ang daming tao. Hangin lang talaga. So, malamig. So, lakad pa tayo. Lakad lang. Kasi, kailangan nating maging stress-free. <laughs> Ayan, ang ganda ng puno, oh. Ang labong ng puno. Ayan guys, oh. Oh. Ayan naman yung Sheraton Hotel. Ayan, Sheraton. Magkakatabi lang Peninsula. Ito naman yung sa kabila is Sheraton Hotel. Diba? So, diba guys? Dito yan sa Tsim Sha Tsui. Ayan yung Hong Kong Museum. Yan, yan. So, diba? Ganda ng views. Dito sa Tsim Sha Tsui. May mga tanim yan guys, oh. Mga tanim yan. Dito rin guys yung Legoland. Ayan. So, yung Legoland, yung mga mahilig po sa Lego. Ayan, nandito po yan sa Tsim Sha Tsui. Ayan. Dito po tayo, mahangin. Halos madala ako ng lakas ng hangin. Mahangin talaga.
Ganda, ganda dito. Ayun naman yung Regent Hotel. Maganda. Baba tayo. Yeah. Diba? <laughs> So, ayan, mag-isa lang ako, guys. Ayan, kahit po mag-isa lang po ako is nai-enjoy ko rin ang day off ko. So, ayan. Okay lang po mag-isa, walang problema. <laughs> Enjoy watching. Thank you po sa panonood lagi ng video ko. God bless you all.